Oh, umiyak ka na naman. Ano yung iniiyakan mo? Yung gusto mong ipabili, ano ba yon?
Laruan.
Oh, laruan. Anong klaseng laruan yon? Yung Lego na naman. Oh, yung binilan kita dati ng Lego na halagang 80 pesos, nasaan na? Nasaan na ang Lego na laruan mo? Hindi mo ba alam kung ano ang nabibili sa 80 pesos? Ang 80 pesos ang mabibili noon, makabili ka na ng bigas, kalahating kilo, 30. Makabili ka ng Lucky Me. Oh, ipagpalagay nating 20 ang Lucky Me, 50 na. Yung 30, makabili na ng ano yon, ng tinapay yon. Oh, nasaan na ang Lego mo ngayon? Di ba pinabayaan mo lang dyan sa gilid?
Butas kasi maliit ng bahay.
Ano?
Ang bahay, maliit ng bahay, meron butas.
Anong butas?
Ang maliit ng bahay.
Yung dati nating bahay na maliit? Doon naglaglagan sila Lem? Hindi yan, hindi yan, hindi yan katwiran. Alam mo, pagkatapos mong maglaro, huwag kang maglaro doon sa ano, na pwede siyang mawala. Kasi maliliit lang yung Lego eh. Dapat kung maglaro ka sa ano, doon sa isang lugar na ano, na pwede mo siyang iligpit kaagad at hindi siya mawawala. Saka pagkatapos laruin, iligpit. Sayang kaya yung pera. Di ba nakita mo naman pagka sumama ka sa akin sa biyahe? Di ba? Ang tagal, kahapon nga eh, nung sumama ka sa akin sa biyahe, anong sabi mo? Pa, wala ka pang sakay? Sabi ko, anong sabi ko sa'yo? Sabi ko sa'yo, walang pasahero eh. Oh. Naintindihan mo si Papa, hindi?
Naintindihan.
Oh. Alam mo, pwede ka namang maglaro. At saka pag bumili ka ng isang laruan, dapat marunong kang magligpit. Kahit ano, hindi lang laruan. Kahit halimbawa, tingnan mo yung baso. Pag bumili tayo ng baso, di ba? Pagkatapos natin gamitin, huhugasan, tapos iligpit. Para kung iinom ka uli ng tubig, may baso ka pang magagamit. Eh, ang nangyari sa'yo, yung ano, yung binili na ano, na laruan mo, eh, pagkatapos mong maglaro, basta-basta mo lang pinapabayaan. Tama ba ako? Mali?
Tama.
Oh. Eh ngayon, magkano ang pera mo dyan?
140.
140. Oh, yung 140 mo na pera, kung ibibili mo lang yun ng laruan, tapos mawawala na naman. Sayang ang 140 mo, di ba? Ipunin mo na lang yon. Para kung wala akong biyahe, ano, pagka wala akong biyahe, or nasira man ang jeep ko, tapos nagugutom ka, meron kang pera na ibibigay sa akin na ipabili sa akin kahit anong pagkain. O, hindi ka magugutom. Di ba minsan pag nanghingi ka sa akin ng pagkain, hindi ko maibigay sa'yo kasi wala nga akong pera. Tama? Tama ba? Oo. Dapat marunong kang mag-ipon ng pera. Mabuti ka pa nga eh. Dahil sa edad mo na 7 taong gulang, lagi kang binibigyan ng pera. Ako nung maliit pa ako, wala akong pera. Walang magbibigay sa akin. Kasi mahirap lang din kami. At sa katandaan mo lagi, hindi tayo mayaman. Mahirap lang tayo. Di ba pag nasira ang jeep, wala tayong biyahe? O, minsan hindi tayo makabili ng ulam. Lucky Me, tuyo, sardinas. Lucky Me, tuyo, sardinas, pabalik-balik na lang. Kung makabili man tayo ng isda, ano lang? Bihira lang. Naintindihan mo si Papa? O, lapit ka dito, mag-kiss si Papa, dali. Pag sinabi ni Papa na hindi pwede, hindi pwede yan. Tinuturuan ka ng tama eh. Tinuturuan ka ng tama eh. Oh.